Magandang araw sa ating mga kababayan dito sa Marinduque. Tayo po ay kasalukuyang nandirito sa Marinduque Airport kung saan ay inaasahan natin ang pagdating ng ating Senador Bong Go para naman po sa formal na pangunguna sa gaganaping uh, Malasakit Center launching dito po sa ating lalawigan. Maya-maya lamang po ay uh, darating na ang ating pong senador sakay ng isang uh, private plane at uh, pagkatapos po ng uh, gagawing pagpuputong sa kanya dito sa uh, Marinduque Airport dito sa bayan ng Gasan ay agad po itong tutulak diyan naman po sa may bahagi ng uh, uh, Marinduque Hospital, Provincial Hospital, kung saan ay uh, opisyal pong uh, bubuksan o pasisinayaan ito pong Malasakit Center. Uh, dito po ay inaasahan na magbibigay ng welcome address si Doctor Manuel Saratan, ang Chief of Hospital. Gayon din po magbibigay ng kanyang mensahe si uh, Governor Presbitero Velasco Junior at si House Speaker Lord Allan Velasco. Sa kasalukuyan po ay nakaantabay na ang uh, grupo nila Speaker Lord Allan Velasco at si Governor uh, uh, Presbitero Velasco Junior para sa pagtanggap naman sa atin pong bisita kung saan ay si Senador Bong Go. Pagkatapos po ay isasagawa ang turnover ng Malasakit Fund Check. At the same time ay uh, ipapakilala ang atin pong uh, guest speaker, si Secretary Michael Lloyd Dino. Ang atin pong guest speaker ay si Senator Bong Go. At pagkatapos ay isasagawa po ang awarding of assistance sa mga medical frontliners. Pagkatapos pong mamahagi ng mga medical assistance sa atin pong mga healthcare workers ay magbibigay naman ng uh, kanyang mensahe ang atin pong guest speaker na si Senator Bong Go. Magbibigay po ng Thanksgiving message si uh, ang nursing attendant na si Josephine Leco afterwards. Pagkatapos po ng activities o activity o mga gawain sa atin pong Marinduque Provincial Hospital ay tutulak naman po ang grupo diyan sa Marinduque uh, State College kung saan ay uh, magkakaroon din po ng mixing aktibidades sa naturang uh, kolehiyo. So ayan po, inaantabayan na lamang po natin ang pagdating ng atin pong uh, Senador uh, Christopher Lawrence Bong Go dito po sa ating uh, Marinduque Airport. Antabay lamang po kayo mga kababayan at ito po ang live coverage na ating ginagawa dito po sa Marinduque Airport. Ako po si Romeo Matac Junior Kasama po natin ang ating mga media friends na nagko-cover ngayon ng napakahalagang event na ito. Alam niyo po, ang Malasakit Center ay isang uh, uh, magandang uh, pagkakataon na magkaroon ho dito tayo sa ating lalawigan sapagkat uh, nadadagdagan po yung mga serbisyong medikal na pwedeng ma-avail ng ating mga kababayan sa pamamagitan po ng ganitong pasilidad. Mamaya po ay aalamin natin mismo kay Senador Bong Go pag nabigyan po tayo ng pagkakataon kung ano-ano pa yung mga layunin at mga programa na nais niyang ipaabot sa ating mga kababayan. Ito pong pagbisita, matatandaan po ninyo, noong February twenty twenty ay dumating o bumisita po dito si Senador Bong Go, partikular sa bayan po ng Buenavista. At isa po sa kanyang mga ipinahayag at isa sa kanyang mga uh, pangako sa ating mga kababayan ay magkaroon ng Malasakit Center. At ito nga po, nagkaroon na po ito ng katuparan, isasagawa po ito ngayong araw. Kaya marami din po tayong mga kababayan ang nagpapaabot ng pasasalamat sapagkat uh, sa wakas ay nagkaroon po ng uh, katuparan nga po itong uh, naipangako na ng ating uh, butihing senador. Antabay, antabay po kayo mga kababayan sa ating pong special coverage sa pagdating at sa pag-launch uh, ng Malasakit Center sa Marinduque. Ito po ang kauna-unahang Malasakit Center sa lalawigan na itatayo po sa bisinidad o sa vicinity ng Marinduque Provincial Hospital. Ako po si Romeo Matac Junior mula po sa Philippine Information Agency, Marinduque, naghahatid ng mga pinakahuling kaganapan sa ating lalawigan.